Guys, uh, ano kami dito Anchorage. Eh, uh, naghihila na dalawa ng ano, ng pintol nila sa baba. Marami daw crabs dyan eh. Wala man na, wala man. Gra- Grabe ang haba naman ng lubid nyo.
Focus yung ano ko yan.
Oh. Taga Victoria, so, sa Giga Pamirao.
Malalim po, malalim.
Oh. Ito taga Bicol ang isa. Ay, pang malakasan na to sa Victorias, marami daw huli lagi doon sa ano eh, sa Victorias ng mga limasag eh. Alimango. O, te, oh, grabe, grabe gid yung gapam, gapamira gid sa'yo. <laughs> Haba lubid ah. Labaw. <coughs> Arano, arano. Lapit na, lapit na. Oh. Taga Laguna, sumali pa taga Laguna. Oh. <laughs> Ayan na. Eh, marami, marami. Tatlo lang.
Eric, papasan yung ano mo, crab.
Ha? Dami pala huli nyo ah. Oh.
Kunti pa nga lang yan eh.
Ah, konti. Kanina marami gawa niya.
Pa yan, konti pa lang yan.
Yung ulam natin kanina, yun doon.
Oo, oh, yun yun.
Grabe oh. Baka nangangagat to. Hindi. Laki.
Laki niyan, boy.
Ilang kilo kaya to? Laki oh. Okay. Taga Victorias. Bakod yung mga taga Victorias niya. Ang galing talaga manghuli ah. <laughs> Ah.
Ganun ba yun?
Oh. Dami ah.
Babayo rin.
Oh, ano yan? Taba oh. Hmm, buhay pa talaga oh.
May oras din siguro ang kain nila.
Ah, oh, laki oh. Ito malaki oh. Eh? Ipot pops. Taba. Puta kamoy ba?
May oras siguro ang kain nila, no? Ay, alas ko na ba? Alas singko.
Ang galing talaga ng Victorias. May isang hi naman dyan.
Kaya pa ko na? Kaya pa na? Lagyan natin itong isa.
Oh, ayun, pamain.
Meron, meron ako ha.
Oh, ano Giovanni din oh. Ti, Maria naman la sunod ah. May pang, may pangulam na, may pangulam.
Durugin mo, Pets.
Sige na guys, thank you for watching.